Ang sira ng bike mo, Pap?
Tumigas.
Ha?
Ito, ano yung ano dito? Tumigas yung ano niya.
Ah, na-stuck? Ay, meron akong ano rito. Meron akong gamit dito.
Ano meron ba?
Ito, sir, oh. Oh.
NAS Venture yan.
Pati nga ako.
Ito lang boss, kaya ano lang.
Ano ba nangyari?
Tumigas eh. Parang bumaluktot na yung dito eh.
Ah, na-stuck? Baka magawa ng paraan, eh. Angat mo saglit.
Yung pag ano ko, pag-angat ko.
Kinalawang na kasi yung ano eh, yung bike mo. Ayan oh. Puro kalawang na yung kadena, tsaka yung sprocket. Dali lang, tatanggalin natin yung kalawang. Puro kalawang na kaya ayaw umikot eh. Ayan oh. Kinalawang na yung kadena mo eh. Eh, sprayan natin.
Ay, di kasi nagagamit eh.
Ah, kaya na-stuck yung ano eh. Wait lang ah. Wala na talaga siyang cambio. Wala nang group set. Ah, dinirekta mo na lang. Ah, okay. Ako muna. Oh, ayan, okay na, di ba?
Boss.
Na ano lang, na kinalawang yung kadena mo, tsaka tong sprocket.
Bakit?
Kaya na-stuck na. Kita mo, di mo na mapidal, di ba? Ito pre, oh. Para pagka halimbawang na-stuck ulit, kinalawang ulit yung bike mo, meron kang magagamit. Ito, sa'yo na yan.
Ano to? Sige boss, salamat.
Ah, linisan natin.
Hindi, okay na yun boss.
Yung binti mo, malalagyan ng grasa yan. Oh.
Ayan, okay na. Sige nga, i-testing mo nga muna pre.
Boss, salamat ah.
Ikot ka lang na isa para sure ball tayo. Ilapag mo muna yan. Sa gilid pre. Walang helmet? Ah, nagbabike ka walang helmet?
Diyan lang naman po ako, nagtatrabaho sa may anak pa lang. Malapit lang.
Ay, dali lang, saglit lang. Ito pre oh.
Kaya naman.
<laughs> Okay lang yan pre. Kasi, oh. Kasi may nanguhuli ng hindi naka-helmet eh. Oh, yan. Okay na.
Ayos na.
Tingnan, testing mo nga kung okay na. Ano, okay na?
Ayos na, okay na.
Hindi na nag-stuck?
Okay na po.
Oh, ito, yung ano, Extreme 1 mo para pagka may stuck yung ano mo, meron kang magagamit. Ayan, sige, makakauwi ka na niyan. Saan pa ba uwi?
Salamat ah. Diyan lang po sa may ano, Fishport lang. Sa may tulay.
Ah, Fishport, ito sa may traffic light.
Opo, sa may Joric Field banda.
Oh, ayan, makakarating ka na yan, hindi ka na maglalakad.
May pupuntahan din ako dito eh.
Ah, may pupuntahan ka ba?
Opo.
Ayan, sige, makakapunta ka na yan. Hindi ka na maglalakad.
Salamat boss ah.
Nakita kasi dito, naglalakad ka, ang init-init eh.
Yan.
Ayan, sige.
Hoy! Salamat ah.
Ay, ingat to, ingat.